Ate, opo.
Ano yon?
Pwede makautang muna ng ano, ng isang kahang sigarilyo. Mamaya ko na lang babayaran o kaya ay bukas pagdating ng pera. Babayaran ko rin agad bukas. Kaya ay mamaya pag dumating yung pera, sigurado yan.
Basta siguraduhin mong babayaran mo agad ha. Di kasi ako nakakapagpautang ng matagal at wala akong masyadong puhunan.
O, sigurado yan pagdating ng pera. O, sigurado yan. Pagdating ng pera, agad-agad babayaran ko din yan. Hindi ko malilimutan.
Oo. Sure yan ha?
Bukas din o kaya mamaya.
Sige.
Sige. Salamat.
1 minute 37 seconds later.
Ba? Oy, kuya! Sabi mo ngayon mo babayaran yung inutang mo kahapon.
Oh my God! May utang ba ako dito?
Oo, di ba sabi mo babayaran mo din agad pag nagkapera ka?
Wala. Binayaran na yata yung kahapon.
Aba, bilis mo namang makalimot. Di ba sabi mo babayaran mo din agad isang kahang sigarilyo pa nga yun?
Hindi ko na matandaan. Binayaran na yata kahapon.
Aba, hindi pa talaga kuya.
Oo, nagbayad na kahapon.
Sabi mo ngayon mo babayaran.
Hindi ko na matandaan.
Halos mabali na yan liig mo kakatingin dun sa kabilang side, wag ka lang tumingin dito.
Mainit kasi dito kaya doon ako nadaan sa kabila.
Ano mainit, wala na kayang araw.
Tapos may tinitingnan ako doon kaya yung leeg ko nakatingin.
Ah, galing na galing. Bayaran mo na yun, kuya.
Eh bukas. Bukas pag sahod, babayaran ko.
Bukas na naman.
Oo, pag naalala ko.
Sabi mo kahapon ngayon.
Bukas.
Paano kapag hindi mo naalala?
Ay di hindi ko babayaran.
Ano ba yan, kuya?
Pag naalala ko, babayaran ko.
Kung lahat ng customer katulad mo, malulugi lahat ng may tindahan.
At least magbabayad.
Wow, ang tagal.
Abay,
Dapat kung kailan yung sinabi mong pinangako mong magbabayad ka, dun ka magbabayad para hindi nadadala yung mga may tindahan na magpapautang sa'yo.
ang customer ang masusunod.
Aba!
Kung kailan namin gusto magbayad, doon kami magbabayad. Customer is always right.
Wow, hindi lahat, hindi sa lahat ng pagkakataon tama kayo.
Tandaan mo yan. Kung kailan ko gusto magbayad, doon ako magbabayad. Tandaan mo yan.
Aba, wag ganun kuya, kawawa naman yung may mga tindahan.
Eh bukas, pag ano, babayaran ko na lang.
Galit ka pa.
Sige na, babayaran ko na lang. Sige na.
Ikaw pang galit.
Hindi.